Hi! Binabati ko lang pala yung mga taong nandito ngayon at sa mga taong nakikinig sa akin. At itong munting sinulat ko ay para lang to sa isang taong mahal na mahal ko na dumating sa buhay ko, inayos, binuo ako. At sa huli, iniwan din ako. Dahil mas pinili niya yung sarili niya kaysa mahalin ako at makasama niya. Alam kong sa huli, ako na lang yung lumalaban. Ako na lang. Ako na lang. Ako na lang yung nandito. Inisip ka. Naalala ka. At nagtatanong, naghahalo yung mga tanong dito sa isip ko. Na namimiss mo pa ba ako? Naaalala mo pa ba ako? Nasagi pa ba sa isip mo ang pangalan ko? At natanong mo ba sa isip mo kung kamusta ako? Kamusta na kaya yung taong binuo mo? At pagkatapos mong buuin, bigla mo na lang iniwan. Mahal, presko pa sa isip ko ang lahat ng nangyayari sa atin. Hindi ko alam kung paano ko magsisimula. Dahil sa tuwing maalala kita, binabalik ako sa panahon na kasama kang masaya. Oo, kasama kang masaya. Masaya na kasama. Naalala. Naalala ko. Sobrang saya natin. Bawat salitang binibitawan mo, ramdam na ramdam ko yung pagmamahal mo. Naakala ko, naakala ng lahat, hindi na magwawakas pa yung nararamdaman mo.
Akala ko, tayo na ang may pinakamasayang relasyon. Dahil yan ang pinaparamdam mo. Dahil yan yung nararamdaman ko. Pero bakit? Bakit? Yung akala mo noon, ikaw yung option. Pero bakit sa huli, ako pala yung option mo? Parang tinakasan mo lang naman ako. Parang tinakasan mo yung nararamdaman mo sa akin. Dahil yan yung nararamdaman ko. O dahil ayaw mo lang harapin yung kahinaan mo. Mahal, gusto ko lang itong sabihin sa'yo bago ako mawala, bago na ako tuluyang mawala sa buhay mo. Na hanggang ngayon, di pa rin nagbabago yung nararamdaman ko. Pero kailangan kong wakasan na to. Kasi nahihirapan na ako. Sobra na ako nahihirapan. Kasi sa bawat pagtitiis ko na hindi ka kausapin, yun din yung nararamdaman kong hirap at lungkot. Sobra pa. Tulad nga ng sabi ko, parang ang lason na nananaytay sa katawan ko. Hirap mong mawala. Ang hirap mong tanggalin. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula nang wala ka na. Wala ka na. Wala ka na sa akin.
Hindi ko alam kung paano ka tanggalin dito. Dahil hanggang ngayon, ikaw, ikaw, at ikaw pa rin yung nasa puso ko. Sorry kung hindi nga akong kayang-kaya ko. Akala ko kaya ko. Akala ko kaya ko. Sa totoo, hanggang scroll na nga lang ako sa mga messages natin. Yung mga dating masaya nating pinag-uusapan. Hanggang doon na lang ako tumatanaw. Hanggang doon na lang kasi nahihiya na ako eh. Nahihiya na ako wag na kausapin ka araw-araw. Baka nakaistorbo na ako sa'yo. O baka ayaw mo na talaga ako kausapin pa at mag-effort pa. Thank you. Thank you sa pagdating sa buhay ko. Kasi kahit papano, pinasayo mo ako. Thank you sa masayang alaala. Thank you. Sa huli, huling alaalang binigay mo. At sobrang nasasaktan ako.